Ito, sunod mga kababayan. Mga kababayan, meron po akong nabasa, no, na isang post na kung saan isang netizen ang nag-comment na kung saan ay <clears throat> ano daw kaibahan ni Pbbm at ni Digong? Ha? Mga kababayan, napanood nyo naman siguro kahapon, meron pong ginawa si Pbbm sa mga kabataan, no? Yung mga kabataan, mga kababayan, ito po yun, no? Ito, mga kababayan, papanood ko sa inyo.
Maraming maraming salamat. Magandang umaga sa inyong lahat. Lalo, good morning, boys and girls. Merry Christmas! Merry Christmas! Alam niyo, dito sa palasyo, parang puro ito, puro lahat ito, opisina ito. Kaya pagka pumunta ka rito na hindi Pasko, makikita mo, yan, yung mga tao dito, yung nandito, nagtatrabaho dito, makikita mo walang nakangiti, seryoso lahat yan. Dahil malalim ang mga iniisip, ang dami kong inuutos na kung ano-ano kailangan nilang gawin. Ngayon lang, pag nandito kayong mga bata, kaya makita mo sila, lahat nakangiti, lahat magaang ang loob, at lahat naramdaman ulit ang tunay na Pasko.
So, ngayon mga kababayan, <clears throat> anong kaibahan ni Digong nung si Digong ang presidente? Kung naalala ninyo mga kababayan, sa panahon ng tatay ni Bongbong Marcos na si Marcos Sr. or si Apo Lakay, dati open ang Malacañang sa tao. Bukas yan. Every Saturday, Sunday, pwede kang mamasyal dyan doon sa may malaking balite, yung may tawag dito, yung may fountain. Ha? Doon bukas yan. Mayroon pa nga mga nakaupo dyan eh, nagdadala ng tuwalya, ginagawang sapin, nagpipiknik-piknik. Actually, isa din po yan sa sinabi ng aking lolo na sila po dyan lagi dati. Every Saturday, Sunday, nakapunta sila dyan. Kasi yung lolo ko is nakatira po yan malapit sa <clears throat> tawag dito sa may bandang Sampaloc, no? So ngayon, mga kababayan, ayun, may DDS na nag-comment na abutan mo ba ang panahon nila kay? Hindi ko naabutan, pero bakit? May knowledge ako. Eh, ikaw, naabutan mo, ba't tanga ka? Oo. Oh. So ngayon, mga kababayan, totoo po yan nung panahon ni Apo Lakay, open ang Malacañang. Pero, nung panahon ni Digong, alam nyo, sa totoo lang mga kababayan, ganito yan. Ha? Ay, ito, may nag-comment, Hersey daw. Pagpakitaan kita ng video dito na panahon ni Marcos Sr. open ang Malacañang sa mga kabataan. Baka malinlang na maano na naman kayo. Masasakit na naman yung ulo ninyo, mga DDS. O, sabihin mo, hersey lang. O, hindi yan hersey kasi bakit? Pati ngayon yung anak niyang si BBM, open na naman. O, ngayon, ito ang kadahilanan niyan, mga kababayan. Kung bakit na-topic natin ito, ganito kasi. Ang sabi kasi mga kababayan ng isang netizen, no, na nag-comment, ito po ang comment niya mga kababayan. Pakinggan nyo ha.
O, babasahin ko. Ang sabi ni Dante Basera, ito po. Si Marcos nagbigay ng kasiyahan sa Malacañang sa mga bata at mga magpapamilya. Si Duterte noong panahon niya, puro drug lord lang ang nagdiriwang sa Malacañang, puro Chinese drug lord. Na which is totoo naman. Ah, ngayon sasabihin mo, bakit ka nakasiguro, Kent? Aba, ipakita ko dito kung paano ginawa ni Duterte at pinapapunta doon si Xi Jinping, sila Michael Yang. Na naglalakad pa nga sila lahat kasama si Bong Go. Di ba? Ah, ay nako, Diyos ko. Oo. Alam niyo, sa totoo lang, hindi matanggap ng mga DDS yan. Kasi bakit? Ang mga DDS, 2016 lang yan sila ginawa. Ya, sa madaling salita, ang mga DDS, mga robot yan. Nung panahon ni Digong, hindi ka halos talaga makapasok dyan. Pero yung mga pokpok, putang ina, bit-bit ni Banat By. Yung mga pokpok dyan, sabi ko nga sa inyo, yung kwarto dyan sa Malacañang, kaya pinalinis ni First Lady Liza, puro kondom. Minsan pa nga may mga panting natitira. Puro pokpok yan, mga kababayan. Ha? Nako po. Eh,
Ang TikTok mo.
Nung panahon ni Digong, yung pokpok dyan mabilis. Ha? Ito. Ayan, ito ha, mga kababayan. Ito. Makita nyo naman dito. Ito.
Pag nagbugaw ka ng manok, I get it. Na kailangan natin kumita ng pera. Pero, huwag ka magmamalinis na hindi ka nagbubugaw ng mga babae. Eto, saksak mo sa baga mo. Sana bago ka nagngakngak, natakutin ako na, uwi ka dito, kakasuhan kita. Kahit umuwi ako dyan, hindi mo ako makakasuhan. Why? Eto, sabi ng batas. Makinig ka. Philippine
Pasensya na mga kababayan ha, pero baba na tayo ng bahagya dito. Alam niyo po, matagal ko na pong sinasabi sa inyo na huwag po kayo maniniwala.
Miss Maharlika, ikaw ang unang magsalita pero hindi pwedeng atakihin si Imee at hindi pwede yung Pag nagbugaw ka ng manok, I get it.
Pasensya.
Na kailangan natin kumita ng pera. Pero, huwag ka magmamalinis na hindi ka nagbubugaw ng mga babae. Eto sa
Ito ha, mga kababayan, according sa aking source, noon, itong Malacañang, maraming pumupuntang politician dyan yung panahon ni Digong. At take note, merong isang vlogger dyan, nagbibitbit ng pokpok, nagbubugaw ng pokpok. Kaya magugulat kayo, napakaraming congressman pumupunta dyan. Minsan pa nga may senador, mga kababayan. Naku, maliit lang yung 100K isang gabi. Kaya sabi ko sa inyo, paglipat mismo nila Pbbm dyan, ang langsa ng mga kwarto dyan sa Malacañang. Tapos meron pang 10 duffel bag na laman ay tag 100 million, no? 10 duffel bag.
10. So, kada duffel bag may lamang 100 million. So, 10 equivalent to 1 billion, mga kababayan. 10 duffel bag, puno ng 100 million per bag, 1 billion na iwan sa kwarto ng Malacañang. Totoo yan, mga kababayan. Ah? O, may patunay din tayo dyan. Hindi ko na ipakita kasi magsi-search-search pa. Yun ang katotohanan, mga kababayan. Ang kaibahan ni Marcos at ni Duterte. Sa panahon ni Duterte, Chinese drug lord lang ang iniimbitahan at nagpaparty-party sa Malacañang, mga pokpok, mga kongresista, mga politisyan na mga mahilig sa puki. Tapos may vlogger pa dyan, nagbibitbit ng bugaw, o nagbubugaw. So, ngayon po yun, mga kababayan. So, kaibahan naman ni Pbbm ngayon, binalik niya kung ano yung nakagisnan noon, nung panahon ng tatay niya na open ang Malacañang. Ha, mga kababayan. Diyos ko naman. Ako pa ba?
Saksak mo sa baga mo. Saan ka ba?
Ito, mga kababayan. Ito, Marcos Senior open ang Malacañang. <clears throat> Ayan sila, mga kababayan. Sila-sila yung mga nagpa-party-party sa loob, oh, ng Malacañang. Pero kay Pbbm, mga bata, di ba? Oh, yan ang kaibahan. Di ba? Ma'am Maria Matsuba, mega love shoutout po. Ayan. Kita ninyo? Yan ang kaibahan ng Marcos administration at Duterte administration. Di ba? Kita nyo? Yan ang kagandahan ng Marcos administration. Kasi mismo yung lolo ko, sila mismo nagsabi, pumupunta sila dyan. Ang hindi makakalimutan ng lolo ko dyan, yung fountain at yung malaking balite. Kasi dyan daw sila dati nagdi-date ng lola ko. Dyan sa mismo, malapit sa fountain, minsan nga daw maabutan na daw sila dyan ng madilim na daw, tapos minsan sinisita na daw sila ng ano, metro, ang tawag yun, metro, may tawag dyan eh, hindi pa ano eh, hindi pa Metropolis ba ang tawag dati, mga kababayan, nung panahon ni Apo Lakay? Open daw yan dyan, yung Malacañang. Pagdating kay Digong, napakahigpit na, ang makakapasok lang dyan, yung mga kaalyado niya, yung mga Chinese drug lord, yung mga pokpok, di ba? Yung mga politician, doon nagpa-party-party sila. Oh, di ba? Yun yun, mga kababayan, Metro Aid. Oh, ayan. Oh, Metro Aid ang tawag, mga kababayan. Kaya, huwag niyo sabihin, nagsisinungaling ako. Sino bang nakaabot sa panahon ni Apo Lakay? Di ba?
Totoo yan, mga kababayan. Kaya yung isang DDS na nag-comment kanina na biglang nawala kasi sinipa natin. Nanggugulo kasi alam niyo yung mga DDS, pag tinanong mo yan, anong alam ninyo? Metrocom, Metro Aid. Oh. Anong alam ninyo patungkol kay Apo Lakay? 2016 lang naman kayo nabuo. Na, yan, tanungin ko kayo mga DDS, wala kayong alam sa Marcos administration, Marcos Senior. Bakit? 2016 lang kayo binuo, mga robot kayo. Yeah? Oh. Lot 4 Maran, mega love shoutout po sa iyo. Maraming salamat sa iyong super sticker. 'Di ba? Oo, ganun 'yon. Mama Jorda, hello po. Ma'am Josephine Jimenez, hello po. Yan ang katunayan. Sa panahon ni Digong, sila-sila lang nagpaparte-parte. Ayan, si Badoy, sumasayaw-sayaw kay Digong. Sa panahon ni Pbbm ngayon, ayun mga kabataan, libreng pumasok, may pakain pa, may pa-Jollibee pa. Yeah? Ah, yun yun, mga kababayan, ang katotohanan. Yan po yun, mga kababayan. Kaya, oh, tignan natin yung comment dito ha. Ba't kaya hindi nakikita ng ibang kabutihan at magandang nagawa ng Pangulo? Plus free hospital bill on public hospital. Oh, ito, invite pero bring your own baon. Hindi naman. Sabi dito ni Jason Pawon, invite daw pero bring your own baon. Hindi ah. Pagpasok mo doon may Jollibee yan o di kaya Chowking o di kaya McDo. Basta pagkakaalam ko libre kain. Ngayon kung kulang, nasa sayo kung magbibitbit ka. Kasi pagkakaalam ko may pa-Jollibee yan eh. Ayan o, pa-Jollibee yan lagi dyan ang pagkakaalam ko. Actually kahapon, pupunta talaga sana ako doon. Ngayon ang iniisip ko kasi is malayo ako. So ngayon mga kababayan, <clears throat> ang sabi ko, ayaw ko na lang tumuloy kasi ang lakas din ng ulan dito sa amin. At saka sayang naman yung aking sports car. 'Di ba? <clears throat> Libre ang kain, pati sorbetes libre, sabi ni Sir Edgar. Actually mga kababayan, ito sasabihin ko sa inyo totoo. Kung pumunta ako dun kahapon, syempre magdadala ako sa sasakyan. Ang layo po ng parking lot. Lalakarin mo pa talaga. Malayo ang parking, napakainit <laughs> doon. Pero dito sa amin ulan. <clears throat> Kaya, syempre, uuwi ko pa tong sasakyan ko sa, alam nyo na. Oh. Ganun yon, punta ka Kent at i-vlog mo live. Ay nako, Sir Bien, hindi po pwede gumamit ng cellphone doon sa loob. O, inaano po, iniiwan doon sa, pwede kang magpicture pero yung, kung hindi ka part ng media, hindi ka pwedeng mag-video doon eh. May ano po, may bawal, may pwede, may ganun. Kahit nga, actually, may Christmas party na nangyari.
Hindi ko na lang sabihin. <laughs> Actually po, Jamie, ano ba pangalan? Galilia. Wala ka, Kent, kahapon sa party sa palasyo ng Malacañang. Sila Boss Mike, Jake Magnus, Chris Olo, Mima, at ibang Marcos vlogger nandun. Hindi po talaga. Actually, mga kababayan, invited po ako. Isa po ako sa tinawagan ni Boss Mike. Punta ka, ganyan, ganyan. Sabi ko, hindi ako makapunta. Kasi anong oras ako pupunta doon, tas sobrang traffic. Kawawa yung mga alaga ko dito. Okay lang kung may maiwan dito. No? Okay lang kung may maiwan dito, pwede akong pumunta. Hindi ko talaga iiwan yung bahay hanggat walang maiiwan dito, mga kababayan. Kasi bakit? Mahirap na. Paano kung umihi, dumumi, tumae, or di kaya mag-brown out, patay ang alaga ko. Kasi lahat sila dito naka-aircon eh. Oo, mahirap na. <clears throat> 'Di ba? Oh, so yun po yun ha, mga kababayan. <clears throat> Mga kababayan, yun po yun yung ating live, no, sa mga oras na ito. Oh, so yun lang. <clears throat> Mga kababayan, maraming maraming salamat po, no, sa inyong lahat. So klarong-klaro naman po yung kaibahan ni Digong, no, at ni Pbbm, no? <clears throat> So yun lang. Mga kababayan, kita-kits po tayo ulit mamaya, no? At meron tayong ibang pag-uusapan, no? Yung mga na-trending ngayon. Naku po. So, maraming salamat and see you next live. God bless. Hindi ko po kayo maisa-isa, mga kababayan. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. Kita-kits po tayo ulit mamaya.